Pork humba naman ang niluto ko na ulam namin ngayong tanghalian at nakapagtanim din pala ako ng iba't ibang klase ng gulay katulad ng pechay, carrots at saka labanos. Napakaganda nga ng panahon nung umakyat kami ngayong umaga dito sa taas ng bundok. Hindi masyadong mainit at parang masarap maggamas ng mga damo dito sa mga tanim namin na gulay. Pero bago ako magsimulang maggamas at magtanim, ay magluluto muna ako ng kakainin namin ngayong tanghalian. Kaya naman nagsaing na nga muna ako dyan at hinugasan ko na tong karne na lulutuin ko mamaya na pork humba. Kaya pala naisipan ko na magluto ng pork humba ngayong tanghalian. Meron kasi ako napanood kagabi at mukha nga siyang masarap. Kaya yung lulutuin ko ngayon ay gagayahin ko lang sa napanood ko kagabi. Ang una ko nga ginawa dyan, nilagay ko muna yung karne at pagkatapos hinalo-halo ko lang siya hanggang sa matusta siya at lumabas yung kanyang mantika. At nung naprito-prito na nga siya dyan ng kaunti, ay tinanggal ko muna at nagtanggal din pala ako ng kaunting mantika sa may kawali dahil masyadong marami. Naggisa lang pala ako dyan ng sibuyas at bawang at pagkatapos binalik ko na ulit yung kinuha ko kanina na karne. Naglagay din pala ako dyan ng kaunting toyo at pagkatapos hinalo ko lang ng kaunti, saka ko na nilagay yung dalawang bote ng Coke na mismo. Eto palang Coke ang magpapatamis sa pork humba na lulutuin ko at naglagay na rin pala ako dyan ng paminta at saka pineapple juice. Pinakuluan ko lang siya dyan ng pinakuluan at paminsan-minsan na hinahalo ko at nung medyo naiiga na nga siya ng kaunti ay nilagay ko na dyan yung banana blossom at saka star anise. First time kong maglagay ng mga ganitong ingredients kaya hindi ako masyadong pamilyar kasi ang alam ko lang talaga ay mga paminta, mga laurel, ganun lang. After 5 minutes nga dyan, pagkatapos kong ilagay yung mga banana blossom ay hinango ko na rin siya kaagad at nilagay ko na nga dito sa lamesa at magsisimula na rin kami sa pagkain ng tanghalian. Mukhang nagustuhan naman nila yung niluto ko kasi talagang naubos namin lahat yung ulam. Pagkatapos namin kumain ng tanghalian, nagpain-in lang ako dyan ng kaunti at pagkatapos, dumiretso na nga ako dito sa pagtataniman ko ng mani. Lahat pala ng mga buto na itatanim ko ngayong hapon ay in-order ko lang lahat to sa online at mukhang legit naman kasi lahat ng mga tinanim ko nung una ay tumubo. Medyo tinaas pala namin ng kaunti yung lupa na pagtataniman namin ng mani at para mas madami yung kanyang maging laman ay dinurog din namin ng kaunti. Kapag malambot kasi ang lupa, siguradong magkakaroon siya ng maraming laman. At pagkatapos nga namin bungkal-bungkalin dyan yung lupa, ay nagtanim na ako kaagad. 100 piraso pala lahat to na buto at hindi naman pambenta tong tinanim ko, talagang pangkain lang namin dito at pangmerienda sa taas ng bundok. Paminsan-minsan pala ay nagalilom kami dyan kapag sobrang init at kapag makulimlim naman na ay nagtutuloy na ulit kami sa pagtanim. Ito palang pangalawang gagawin namin na plot ay mas malapad pero magkasing haba lang sila nung tinaniman namin kanina ng mani. Ang asawa ko pala dyan ang taga-bungkal ng lupa at ako naman ang tagalamas. At eto nga pala ang minirenda namin ngayong hapon, mangga, dahil nagluto yung kapatid ko ng alamang. Apple mango pala dyan yung sinungkit ko dahil yung mga Indian mango dito sa bundok ay hinugan na. At eto nga apple mango ang masarap ngayon isawsaw sa alamang. Tigko konti lang pala yung itatanim ko ngayon kasi susubukan ko lang naman kung tutubo ba itong mga in-order ko ng mga red sugar beet. Eto pa lang din pala yung unang beses na magtatanim ako ng mga ganito dito sa taas ng bundok. Pero yung kapatid ko na babae noong nakaraang taon ay nagtanim siya ng ganito malapit sa bahay at nagkaroon din naman ng mga laman, yun nga lang maliliit.
Ang sumunod ko naman na itinanim ay itong red radish at pagkatapos nga niyan ay sinundan ko na rin ng carrots. Binudbod ko na lang pala yan siya at hindi ko na inisa-isa pa na itusok kasi napakadami niya talaga at yung mga buto niya ay anliliit. Binudburan ko pa pala ulit siya dyan ng kaunting lupa sa ibabaw para yung mga buto niya ay matabunan at pagkatapos nagbungkal pa pala ulit dyan yung asawa ko dahil yung pagtataniman namin ng labanos ay masyado lang maliit. Naglagay rin pala ako dyan ng isang timbang na sunog na ipa at saka mga nabulok para siguradong yung tutubo dito na labanos ay malalaki yung mga magiging laman niya. At eto pala ang labanos na itatanim ko ay talagang tinusok ko isa-isa dyan yung mga buto niya kasi nakita ko ng ganito magtanim yung bunso kong kapatid dati at nakita ko naman na maganda yung mga laman. Pagkatapos ng labanos, ang pinakahuli ko pala na tinanim ay itong pechay. Talagang hinintay ko na medyo bumaba yung sikat ng araw para kapag tinanim ko to ay hindi kaagad siya malanta. Malalaki na rin pala itong mga punla nila mama ng mga pechay ay talagang masarap na siyang itanim. Hindi naman sobrang haba itong isang plat na pagtataniman namin ng pechay. At sa tingin ko nga ay maganda to kapag lumaki na kasi itong lupa na pinagtataniman namin ay maganda. Pagtapos namin magtanim dyan ay diniligan ko na rin kaagad at sana nga tuwing umaga at hapon ay nag-uulan para naman makalibre kami ng dilig. At maya-maya nga lang din konti ay umuwi na rin kami dyan dahil hapon na. So yun lang for today's video. Thank you for watching!